Sarap magsugal, yung adrenaline. Isipin mo, <clears throat> yung mga addict, nag-aano sila, nagtitake sila ng drugs. Alam nila magiging high sila. Uh, adrenaline, dopamine, uh, serotonin, o kung ano pang mga ano ng chemical na uh, magiging high ka. Pag naman uminom ako ng alcohol, alam ko naman ma malalasing ako. Alam ko rin may tinake ako. Pero dito sa ano, sa sa gambling, wala naman akong tinitake eh. Pero addict ako. Ah, nagsusugal ako. Ang hirap eh. Ang hirap, sabi nga ano, uh, uh, chronic disease with no known cure. Actually ako, yung mga uh, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Ako po si Mervin, isang compulsive gambler. Uh, nag-umpisa po yung uh, aking pagsusugal noong two thousand four. No, ako po ay isang ano, O F W. Uh, nung napauwi po ako sa Dubai ng uh, two thousand four. Bali, nasa Dubai po ako ng nineteen ninety-seven. two thousand four, umuwi po ako. Medyo parang na-depress po ako kasi hindi ako basta-basta makakabalik ng Dubai. Tapos, uh, meron pong isa akong kaibigan, niyaya ako na mag-e-games. During that time, sikat na sikat yung e-games. Ngayon, electronic bingo na eh. Dati e-games na pwede kang, para kang nasa casino, pero nandun ka lang sa loob ng isang establishment na malalaro mo lahat ng mga casino games. So, una nanalo ko. Medyo okay din na ano, okay din na amount ng money. So, sabi ko mukhang okay ako dito ah. So, naglaro, naglaro ko ng naglaro pag may pera ako, maglalaro ko. Pero nung una medyo ano, kontrolado pa, parang manageable pa yung ano ko, yung laro ko. Tapos bandang huli, trinay ko rin ng ano, magkasino kasi taga Parañaque ko. Uh, may casino doon. Okay din, nanalo din ako. So parang okay to ah. Tapos bandang huli, syempre hindi naman araw-araw Pasko, darating din yung time na matatalo ka. Matatalo ako. Natalo na nga. Tapos unti-unti na na una, yung motor, sanla muna, tapos may benta, tapos basta't uh, total ng natalo ko ng motor, tatlo. Tapos yung isa, ano, katatapos ko lang bayaran, pero hindi ko na nahawakan yung motor. Nandun na dun sa loan shark, hindi ko na ano. Pero masaya ako kasi kahit papaano hindi ako nagsugal. Pero nagbabayad ako. Yung kaya lang ako masaya kasi hindi na ako nagsugal, pero ngayong, ngayong month na to, tapos na siya. So happy ako. Pero meron pa rin ako mga Yung bahay namin sa Baguio na part nung napagbentahan, natalo ko rin sa sugal. Meron kaming, kasi nga O F W, kahit papano may mga naipon. Meron din uh, kaming bahay sa Laguna na ayun, naisanla ko rin dahil din sa pagsusugal. Yung sasakyan ng kapatid ko, tatlong beses ko naisanla. Talagang iwanan na ako ng pamilya ko, pati uh, pamilya ko lalo na yung yung misis ko, wala na talaga, hindi na talaga uh, nanawa na sa akin. Pero kami pa rin. Pero yung mama ko, mga kapatid ko, talagang nagsawa ng kakatulong sa akin. Ano, uh, talagang iwanan nila ako. Actually, itong month na to, uh, uh, tomorrow, two years ko na na clean and sober. Ito rin yung month na nagpaalala sa akin na uh, birthday ko nun eh. Birthday ko, uh, March eleven birthday ko. Tapos sabay uh, yung utol ko dumating galing abroad. Two years ago yon. Binayaran niya lahat ng utang ko. Tap, tapos sabay, ano na ako nun, one month na ako nagre-recover sa ano, sa Gamblers Anonymous Philippines. One month, binayaran na yung utang, uh, tinubos yung sasakyan, binayaran yung ut- utang ko sa kaibigan niya. Imagine mo, kaibigan niya, inuutang ako. Mga utang ko, binayaran niya. Pati yung pambayad ko ng S S S, binigyan, binigyan niya pa ako. Sabi ko sa kapatid ko, hindi na ako sasama sa ano ha, sa airport. Hindi na ako maghatid, yung bayaw ko na lang. Tapos sabi ko, ano na lang, ah, ang tawag dito, dito na lang ako sa ba- uh, bahay, mag, uh, mag-antay na lang ako, magbabiyahe na lang ako kako. Habang nasa airport yung kapatid ko, yun, nagsusugal na naman ako. Kasi kalmado eh. Nung unang gulo-gulo nung buhay, tapos sabay, nung nabayaran, kalmado na naman. Tapos naisanla ko na naman uli yung sasakyan. Sabi ko, wala na. Sabi ko, gusto ko nang, ano, gusto ko nang magpakamatay talaga. Niisip ko naman, pag tumalon akong third floor, paano kung mabuhay ako? Eh, merong mga nadidi-, may mga nadinig akong kwento sa Gamblers Anonymous. fifteenth floor, tumalon, nabuhay. Oh, di paano na siya? Bal-, baldado na siya, tapos sabay, kailangan niya pa rin harapin yung mga problema niya, yung mga bayarin niya. Sabi ko ganyan. <clears throat> Ayaw nakakayaman sabihin na ano, yung father ko rin kasi ano, ah, tawag dito, sugarol din. Sa ano naman siya, sa loto. Natawa nga ako o yung ano ko nung isang araw, yung kwento sa loto. twenty times na nanalo yung, yung last na winner ng ano, ng hundreds of millions ng ano peso, no? twenty times siya nanalo, kaya nakataas yung kilay ni Tulfo. Sabi ko, sabi nga mas mataas pa ng chance tamaan ka ng kidlat kaysa tumama ka sa loto. So, Nasabihan ko rin yung airpod ko, hindi ko naman na siya sinisisi kasi at the end of the day, kahit sa Bible sinasabi, choices, choices, choices lang eh. Kung yung tatay ko nagsusugal, kung hindi ko rin siya pwede sisihin na, bakit sinabi ba ng tatay ko na magsugal ako? At the end of the day, choice ko pa rin eh. Pero ang sarap kasi eh. Ang sarap magsugal. Sarap magsugal yung adrenaline. Isipin mo, <clears throat> yung mga addict, nag-aano sila, nagtitake sila ng drugs. Alam nila magiging high sila. Uh, adrenaline, dopamine, uh, serotonin, o kung ano pang mga ano ng chemical na uh, magiging high ka. Pag naman uminom ako ng alcohol, alam ko naman ma malalasing ako. Alam ko rin may tinake ako. Pero dito sa ano, sa sa gambling, wala naman akong tinitake eh. Pero addict ako. Ah, nagsusugal ako. Ang hirap eh. Ang hirap, sabi nga ano, uh, uh, chronic disease with no known cure. Actually ako, yung mga sinasabi ko, hindi naman yung iba sa akin eh. Kinaka-copy-paste ko lang dun sa mga old-timer namin, ng mga, mga matatagal na sa recovery. Kasi ayoko na magsugal. Imagine, ako forty-eight years old na ako, ilang taon ako ng, dalawang taon pa lang ako tumigil. Since two thousand four ako nagsugal. So, hindi naman yun lagi-lagi. Siyempre kasi, <clears throat> pagka wala naman akong pera, alangan magsusugal ako. Magpapahinga lang ako. Pero pag nagkaroon na naman ako ng pagkakataon, makapagsanla, makapagnakaw, ma- magkaroon ng pera, ayan, bibira na naman ako niyan. <clears throat> Buti na lang pagpasok ko dito sa ano, talaga sinuko ko na. Eh kasi meron pa akong kasamang drugs. So, ang hirap. Ang, ako nga, ayoko nga sana aminin eh, pero ang, kaya ko lang, kaya lang ako nandito sa ano, sa kabilang side ng camera. Kasi para maging aware yung mga susunod na mga addict na meron kayong pupuntahan, may Gamblers Anonymous, may N A o A A, kung ano man yung addiction nyo, meron kayong pwedeng lapitan. Kasi sabi nga, sick and tired of being sick and tired. Paulit-ulit, paulit-ulit, nakakabobo talaga. Sa, sabi nga nung ano, no, yung bata, no, na nakakuha ko ng wow, words of wisdom. Sabi ng bata, pinagagalitan siya ng nanay niya. Sabi ng nanay niya, sabi, ikaw, dungis-dungis mo, saan ka na naman nagpunta? Sabi nung bata, nag-baby talk siya. Sabi niya, paulit-ulit, pa, nakakabobo. Yung ganun din yung sugal, paulit-ulit, pero nakakabobo. Yung andyan na, imagine ako, nagre-recover na ako one month. Tapos nag-relapse naman ako, na naman ako. Meron na ako mga tools eh. May mga tools na ako, nag, nag-Gamblers Anonymous na ako. Pero ba't nag-relapse na naman ako? Mas lalo na kung hindi pa ako nagmi-meeting. Kaya ako, sabi nga dito sa ano, sa Gamblers Anonymous, meetings make it. Mag-meeting nga lang na mag-meeting. Pero yung mga iba na nakikita ko ha, nagmi-meeting sila, isang linggo, one month, na sunod-sunod. Ah, talagang ano, Intensity, talagang high intensity, tuloy-tuloy. Pagkatapos nun, nung huminto, yun, nag-relapse na naman. Sabi nga hindi intensity, consistency. Tsaka talagang sinuko ko na doon sa Gamblers Anonymous, sa programa, yung sarili ko. Hindi lang yun, pati kay God, kay sa higher power ko. Talagang sabi ko, God, suko na po ako. Kumbaga, inyong inyo na ako. Kumbaga, sabi nga doon sa, kahit sa Bible, no, yung, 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 yung recovery ko, binild ko na doon sa solid rock, hindi doon sa sinking sand, na yung masagi lang, mayaya lang, pwede ako mag-relapse, hindi. Sinunod ko yung programa. Actually, yung sa programa, yung twelve Steps of Recovery, hindi lang porke, porke gambler ako, akin lang yun. Kahit sa normal na tao, kung babasahin yung twelve steps, napakaganda para sa ano, sa, yung nga, yung character transformation, yun yung pinaka-ano ko doon. Pag sinunod talaga yung twelve Steps of Recovery. So happy lang ako kahit papano. Uh, hindi, hindi ko masasabi na cured ako eh. Kasi walang, uh, walang cured. Sabi nga sa ano, sa G A, merong cured yung mga ham, ganyan, pwede. Pero sa ano, sa mga gambler, wala. Meeting lang talaga ang maka, makakagaling sa akin. Yung daily dose ng ano, ng meeting ang makaka-attend sa, makakagaling sa akin. Punta ako doon sa ano, over the counter sa Mercury. Wala akong mabibiling gamot, uh, anti-giyang. Ay, pabili nga po ng ano. Kasi gambler po ako, para lang po mawala yung giyang ko. O merong gamot, depressant. Pero yung sabihin ko na uh, anti-giyang, wala. So happy lang ako kasi kahit papano nandito kasama ko yung sponsor ko, Mami B, tsaka andito pa rin ako sa programa. Uh, bukas, magto two years na ako. Pero araw-araw pa rin ako umaattend. Kaya ako nandito sa ano, sa kabilang ano, hindi para ano, andito pa rin yung humility ko. Uh, na kumbaga para dun sa mga sa nasa kabilang linya ng mga gambler na hindi pa rin tumitigil. Merong programa na pwede niyong puntahan, uh, Gamblers Anonymous Philippines. Open po yan, wala pong bayad. Uh, dalawang beses ang meeting every day. May face-to-face din po kami sa Alabang, sa Baguio, tsaka sa, sa Libis. So, ano lang po kayo, uh, attend lang po kayo. Welcome po, wala pong judgment dito sa ano, sa, sa amin. So, maraming salamat po.
Mga ka-off the record, kung nagustuhan nyo ang aming video, huwag nyong kakalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aming YouTube channel.